Noong unang panahon, sa isang mahiwagang hardin, naninirahan ang tatlong diyosa na may kapangyarihang lumikha ng mga halamang makakatulong sa mga nangangailangan. Madalas nilang bantayan ang kanilang nayon na sinusubaybayan ang mga taong may sakit at naghihirap. Nais nilang lumikha ng isang bagay na makakatulong sa mga may karamdaman. Ngunit, anuman ang kanilang subukin, wala itong naidudulot na mabuti. Ang mga taga-nayon ay lalong nagkakasakit. Kaya naman, naisip ng mga diyosa na gumawa ng paraan at balak nilang gumawa ng gulay na makakapagpabuti sa mga tao. Sa paghahanap ng solusyon, naglakbay ang mga diyosa sa buong mundo upang humanap ng perpektong lugar. Sa kanilang paglalakbay, sa wakas, nakatagpo sila ng isang mahiwagang lupa na puno ng enerhiya at kapangyarihang panggagamot. Alam nilang ito ang perpektong lugar upang lumikha ng kanilang gamot. Sinimulan nilang gumawa gamit ang mahiwagang lupa upang lumikha ng isang makapangyarihan at nakapagpapagaling na halaman. Matapos ang ilang araw na pagtatrabaho, nagkaroon sila ng isang magandang halamang gulay na may matingkad na kulay kahel, makintab na balat at mabangong amoy. Tinawag nila ang gulay na ito bilang luya. Ang luya ay makapangyarihan at mahiwaga na may kahanga-hangang kapangyarihang panggagamot na umaasa silang makakatulong sa mga may sakit at naghihirap na taga-nayon. Pinamigay ng mga diyosa sa mga taong taga-nayon ang mga luya na nilikha nila upang makatulong ito sa mga may sakit. Namangha ang mga taga-nayon sa kapangyarihang panggagamot ng luya at ito ay naging usap-usapan sa nayon. Ang luya ay ginamit upang gamutin ang lahat mula sa mga problema sa tiyan hanggang sa mga sakit ng ulo at pagpapabuti ng kalusugan. Ito ay patunay sa kapangyarihan ng mahiwagang lupa at isang simbolo ng kanilang ugnayan sa banal.
Nang lumipas ang panahon, ang luya ay naging tanda ng nayon. Isang larawan ng kanilang kaugnayan sa sagrado at isang saksi sa lakas ng kalikasan. At kapag mayroong nagsusumamo ng kagalingan sa nayon, tiyak nila na ang luya ay handang tumulong sa pagpapagaling sa kanila. Ang mga naninirahan sa nayon ay natagpuan na ang lunas na kanilang inaasam at nalampasan na nila ang mga karamdaman. Salamat sa mga mababait na diyosa na gumawa ng paraan upang makalikha ng luya. Ang halamang nagbigay ng buhay at pag-asa sa nayon. Ang luya ay hindi lamang isang gamot, kundi isang biyaya na nagpapakita ng pagmamahal at pag-aalaga ng mga diyosa sa mga tao. Ito ang kwento ng Alamat ng Luya.